Sham Shui Po kami guys sa exit dito, papunta doon sa bibilhan namin. Yan na, exit dito, Sham Shui Po.
Pagkalabas mo exit dito, kumaliwa ka.
Oh, paglabas mo ng exit dito, kaliwa. Tapos yan na.
Yun na yung may yellow at saka black na signage.
Mm-hmm. Yun. Hello guys, dito kami ngayon guys, dito. Papasok kami dyan kasi mura lang yan dyan yan. Ngayon, titingnan natin ang loob.
So guys, gutom na kami.
Papasok tayo guys ha. Ito sa exit D. Exit D two. Pasok tayo dito. Bye-bye. Mamaya guys. Dito kami sa maraming tao. Sabi daw mas mura dito. Pero titingnan natin ang loob. Ikot-ikot tayo dito. Pilit-pilit. Dito kami sa maraming tao. Sabi daw mas mura dito. Pero titingnan natin ang loob. Ikot-ikot tayo dito. Pilit-pilit. Halika na dito. Grabing putok, no?
Mawisi.
Kaya nga, pang ano ba, parang ganda tingnan. Biruin mo, ah. Ano naman to?
Paglagyan po nito.
Ako may bit-bit niya ako na ano. Pag ano, magbili ako pang padala ko. Bili nga ako nito. fifteen lang siya. Ito pa.
Kasi bibili ka.
Yan. Hindi ako bibili na.
Maliit ako, dalawa.
Ito. Mm.
Ay,
Ah. <laughs>
headband na lang sis. Oh.
three dollar.
Yung binili ko sa Central, fifty.
sixty-nine. Mahal din. Mm.
Tara na, nakapila. Di ba kami makikita ang social sa...
Madaming tao. Diyan ka ba nagkuha ng...
Andun yung mga aircon, no? Sa dinaanan natin. Saka na sa labas na. Next time.
Marami na silang nabili. Ako'y wala. I- isama ko ilan na. Doon sa ano? Dito ba?
Saya, saya.
Ayan. Dito yan.
Nalagay ko lang lagi sa plastic.
Ah. Hey guys, tapos na kami ng shopping. Dami-dami na namin bit-bit. Tingnan mo. Pakita yung bit-bit nyo dyan. <laughs> Ayan.
Ito.
<laughs> Ayan, i-ano natin yung ipin- ipinasukan natin.
Alin?
Pinasukan. Kakain na kami kasi nagugutom na eh. <laughs>
Ang ganda ng camera mo. Ang ganda.
Ano yan? Honor yan.
Siyempre, alam mo naman yun. Mahaling cellphone.
Uy, mura lang yan. Isang libo lang.
Ano cellphone yan?
<laughs> Honor. Bye-bye na guys.
Bye-bye, gutom na kami.
Gutom na.
Lunch na lunch.
Kain kami.